Ayun.
Eh, although meron akong good news sa'yo, pare.
Good news naman.
May pamangkin ka nurse?
Ay! Meron, meron.
Nagna-nursing o what?
Pare, si ano, Boling, ah, na, <laughs> Boling. Nandiyan sa ano, sa Del Gallego, sa ospital doon.
Oo.
Mm.
Ang bayad daw po ng mga nurse, <clears throat> eh, in the next four years ba? O
Pero wag naman four years yung ano, ah, yung, ah, proseso.
hindi, uh, every year two thousand and two thousand.
Ah, ah, may ano, oh, ah, tawag dito, graduated ano, yung implementation.
Sa in the next four years, every year, merong increase.
Magandang balita yan sa mga nurse natin.
Oo. Sabi po ngayon, uh, total increase by twenty twenty-seven, twenty percent.
Oo.
Pero hindi isang buhos.
Okay.
Okay. Sa ngayon daw, ang basic pay ng entry level ng nurse ng Department of uh, Health, eh, nasa, ano pa, thirty-eight thousand four hundred every month.
Mm-hmm.
So by January one, magiging forty thousand plus.
Mm-hmm.
So may two thousand, almost two thousand ang increase.
Mm-hmm.
By uh, year twenty twenty-six, forty-two thousand na. Uh, by year twenty twenty-seven, forty-four thousand na. Okay. Entry level po yan.
Okay. Entry level.
Mm-hmm. So, ano daw yan? Inisyu na ng presidente yung uh, order to implement this.
Mm-hmm, mm-hmm.
Okay. Pero, ang uh, magandang ano dyan, baka ma-encourage yung mga nurses to stay.
Right. Oo. Well, actually,
Kasi ang laki ng demand ng Filipino, especially Filipino nurses abroad.
yeah. Well, in fact, marami sa kanila gaya yung pins, ah, pinsan ko. Ah, actually, pamangkin ko pala. Si Rosemary, si Boleng. Diyan siya nga sa Del Gallego Public, ano, yung hospital.
Hmm.
Siya, hindi inisip niya, hindi, nung nag-graduate siya, hindi na lang ako aalis. Gusto ko malapit dito sa mga pamilya ko, malapit, at nakakatulong pa ako sa bayan.
Uh,
Tapos ayun, yung bang, wala na yung stress na nakatira pa siya sa ibang bansa, ibang klima or something. Okay.
although malaki ang sahod.
Uh, although malaki sahod, marami sa kanila they would rather stay. Oo.
Ah, ganon.
Oo.
So, taasan na lang yung pay.
Tapos eh, nag-asawa nga si Boling recently. Di, ayos na, pulis nga nakapangasawa.
Hindi nga. Ang, ah, ang tanong ko rito, pare,
Tapos kaya magandang good news yan. Yung, it, it, ira, hopefully, hopefully.
kaya nga makakaakit ba yan ng mga bago nurses? Kasi entry level ang uh, pinag-uusapan dito.
Mm-mm.
Uh, magiging forty thousand from thirty-eight. forty thousand entry level nurse, eh, pwede siguro.
Oo. Pwede na.
Ang, uh,
Alam mo, hindi rin madali sa totoo lang magtrabaho sa ibang bansa.
pero hindi natin problema, i-analyze natin tong ano ah.
Ah. Mm-hmm.
Hindi po natin problema yung entry level eh.
Ah, okey.
Ah, alam mo ba, pag bagong graduate yan, hindi pa makaka-abroad yan.
Okey na 'yan, thirty-eight. Oo.
Hihingan niyan kasi.
Kailangan ng experience.
Yan. So, wala doon yung problema natin na papasok ba sa D O H ang mga nurse.
Mhm.
Sigurado po papasok kasi hindi naman sila uh, kayang tanggapin ng lahat ng private hospitals, eh, di ba?
Mm, hindi.
Papasok at papasok. Mag-aigi na rin yun na bigyan sila ng incentives to, ano, para pumasok sa D O H. Kasi tataas ang, ang uh, by twenty percent. By uh, year twenty twenty-seven, twenty percent po i-increase ng sahod ng entry level.
Oo.
Siguro mas problema yung to how to retain them. Kasi pag nagka...
Right, dahil mag-iiba ang buhay niyan, mangangailangan na, lalaki na ang pamilya, may may offer sa U K, may offer sa ano.
Laki.
I I get what you mean, oo.
Japan.
Siyempre.
Ang Germany, ano daw, ten thousand kung kaya natin.
Mm.
Kukunin nila. Basta Pilipino, ah. Nurse. Ah. Kung in demand sa buong mundo ang Filipino nurses, how do we keep them here?
Totoo, totoo.
Yo, isa daw paraan dyan, eh taasan yung sahod. Eh sa entry level,
Eh, yung later, when we're talking about yung ten years later siguro yung nandun na payat na payat, payat.
payat yung twenty percent increase pag uh, dun sa mga who are already with them.
At kontra-kontrato naman 'to, eh.
Ang problema, kailangan ng D O H ng mga nurses i-field sa mga, yung project ni uh, Secretary Ted Herbosa, yung emergency.
Oo.
Gusto niya makarating niya doon sa mga uh, lahat yung emergency, yung kanya.
Sa mga far-flung, ah, provinces at lugar, oo.
Nirelease na ng uh, presidente, thirty billion.
Mhm.
Sa phase one pa lang yun.
Mhm, mhm.
Okay? Yung sinasabi ni Jonathan, ambulatory, yung umiikot, may mga umiikot na staff. Eh, kailangan mo na staff to, kailangan mo na nurse, di ba?
Totoo.
Kasi ilan lang ang doktor eh. Pero ngayon, may, nananawagan si Secretary Herbosa, yung mga bagong graduate na doktor.
To admit.
Ah?
Iba 'yan. Mm, yung doktor naman sinasabi mo, ah.
Mer ah, doktor naman to.
Meron din akong mga pamangkin na ganyan, doktor.
Ah.
Iyon
Meron pong mahigit na almost three thousand five hundred na nakapasa ng uh, licensure examination sa mga doktor.
Okey, okey. So, resi pwede na sila mag-resident.
Oh. So ang, ang nananawagan si Ted Herbosa, uh, join public health.
Paano yun? Ah, join public health, akala ko joint, join public health.
Join public health. Sa join, join public health. Diyan kayo, ano, para lumakas ang ating, uh,
Okey. At 'pag sinabi mong pub ah, 'pag sinabi mong public health ano, sa public hospitals at, ah, yung mga ambulatory clinics.
yes. Oh, doctor of to the barrios.
Department of Health, may programa dyan eh, Doctor to the Barrios.
Yeah, nasusunod ba yun?
Kaya nga nire-revive niya eh.
Kasi bro, yung mga pamangkin ko eh, wala eh, nandito sa the big hospitals here in Manila eh.
Medyo namatay na yan. Ah.
Because they, kailangan makabawi-bawi sila sa kanilang pinagkakagastusan at plus, yung training nila here ay ano, hindi matatawaran.
Ito daw po ang gusto niya. Yung mga hospital ng Department of Health, meron din mga residency and specialization programs yan. Meron ako mga kakilala na napakagagaling na nanggaling sa P G H.
Mm. Mm.
Diyan sila nahasa. Eh dyan sa P G H, lahat ng klase ng sakit, aabuti mo.
Oo nga no. So mas mahahasa ka dyan. Ba't kayo nagsisiksikan sa Makati Med tsaka sa Medical City at saka sa Saint Luke's?
Convenience, glamour. Y- meron na yung...
But di, no, no, uh, what you just said was, uh, hindi ko naisip yun. Ano? You will learn more dun sa mga ospital na ganyan, uh, ng P G H at iba pa.
Oo. Lahat ng klase uri sakit. Ma, ma, makikita mo dyan.
Wow. Ba't nga ba hindi? Itatanong ko nga sa pamangkin ko yan.
Uh, isa pa daw magandang field, yung community medicine.
A- anong community medicine? Uh,
Uh, ewan ko, yun ang sinasabi ni ano. Eh, siguro yan, yung uh, ibang klaseng disiplina, community medicine, yung uh, uh, parang siguro general G P.
baka yun yun. Baka gaya kila Boling nga yan sa pamangkin ko sa Del Gallego.
Ah.
Uh,
Or doon meron daw po siya yung ambulatory, yung sinasabi natin, service centers.
service centers.
Bagong urgent care and ambulatory centers. Mga bago yan, yan yung bago.
Okay.
Pwede kayo doon daw sumali. Oo. Yung mga mobile uh, primary clinics.
Mm-hmm.
Hindi naman kailangan specialization dyan eh.
Hindi.
Papasa natin three thousand five hundred. At saka ito ang problema dyan. Napakalaking ginastos ng mga pamilya niya.
Precisely eh. Uh, laki ng ginastos niyan, bro. Matagal ang pag-aaral ng medicine.
Ah, di ba?
Oh, laki ang ginastos niyan at ano.
Siyempre, nasa isip din ng pamilya niya. Kailangan. Eh, paano kung ganyan? Ang solusyon para sa akin, bago mo maa uh, bagong doktor na yan, dapat ikaw ang nagpaaral sa kanila.
Mm-hmm.
So, wala silang gastos, gusto lang talaga nila magdoktor, pinaaral sila ng estado, and therefore they will serve.
Oo, parang uh, kumbaga sa corporate eh, ano ka, bonded ka. Anong tawag sa ganon?
Oo.
Meron ba tayong ganon?
Y- hindi nga, ang gusto mangyari ni Secretary Herbosa ngayon, yung mga bagong graduates, inaakit niya out siguro dahil sa love of country.
Oh, wala.
Kumbaga, yun ang kanyang approach. Kasi nga, wala pa yung program ng
Eh, love of country, disaster prone nga tayo, eh.
Serve the people.
Oo.
Help us build the health system Filipinos truly deserve. Serve the people. So may altruistic,
Altruistic, what a word, oo.
uh, altruistic, uh, kailangan po may palo yung mga bata para mag-serve.
Parang yung mga para parang mga utilities may altruistic ano 'yan, bent 'yan. <laughs> Hindi, teka muna.
Altruistic?
Oo. <laughs> Swapangiste.
Swapangistic. <laughs>
Hindi, yung mga I think mas magandang target pati diyan, yung bagong graduate sana dahil wala pa namang nalalaman oo, 'yan, 'yan, oo.
Siya nga yung mga sina, ano eh, yung mga kapapasala ng licensure.
Papasa lang ng licensure.
Pero factor yun, yung sinasabi ko na malaking ginastos ng pamilya niyan eh. So yung bata mag-iisip,
Maka makakabawi naman, eh, yang ilang taon ba yung sinasabi mo diyan sa public health muna?
eh make a career out of it eh. Yun ang ano niya eh.
Ah, career na? Akala ko naman about five years bonding bonded o three.
Kahit na, malaking bagay din yun sa bago.
Mhm.
Bakit hindi nga programa, uh, scholarship program, kasi kung ikaw ang nagpaaral dyan, pwede mong sabihin,
Ob oo, oo, obligado, let's say, oo, gano'n.
kasi kung hindi siya pinaaral ng gobyerno, wala naman, no way maging doktor siya eh.
Mhm.
Di ba? Anong ma- mangyayari sa'yo? Baka maging announcer ka lang sa <laughs> sa Aliw twenty-three.
<laughs> Sa radyo, sa aliw, oo.
O, pakamukha ni Joel Lacsamana at Conrad Banal, di ba?
Oo. Oo, 'yan.
Pero kung binigyan ka ng scholarship ng uh, gobyerno, may, may pag-asa ka maging doktor.
Not even obligado kung hindi yeah, I feel na meron akong kailangan mag I have to return something to the community, gano'n ang iisipin ng bata.
Ayun, oo.
Kailangan may ibalik din ako sa bayan, 'no.
At saka bago mag-apply ng, uh, schol- ng scholarship yon, talaga nasa isip niya na na magsilbi, to serve.
Mm.
Di ba? Baka may kulang, yung sinasabi ko, baka may kulang na element doon sa programa ni Ted Herbosa, yung scholarship.
Meron. Meron. Meron, may naiisip ako pare pero baka maging ko baka maging controversial sa'yo 'to.
Malalaking, uh, maramihan, maramihan. Bakit? Ano?
May konting privatization concept dito. What kung yung mga big pharma ang mag, ah, magpaaral sa mga batang medical student na ito?
Pwede.
Pwede.
Basta walang uh, no strings.
There will be strings.
Anong klaseng strings?
<laughs> But, uh, para bang parang yung pelikula niya, there will be blood.
Anong klaseng strings?
<laughs> There will be strings naman.
Hindi, ang dami foundation dyan.
Kahit papaano. Tapos may ano pa yan, may foreign trips pa.
Ba, ang dami foundation dyan, nagbibigay ng scholarship.
Oo.
Ba't hindi mag-concentrate sa healthcare field?
Right, right.
Di ba? Yung mga scholarship na yun. Like, I know Metrobank Foundation, marami mga scholars yan.
Oo.
Di ba? Sinusupport nila yung uh, police force, sinusupport nila yung mga teachers, sinusupport nila yung uh, uh, what you call this, artists, mga painters, uh, sculptors, yan.
Mhm. Mhm, mhm. Uh-huh, uh-huh.
Baka kailangan na magkaroon ng matinding concentration dito sa healthcare.
Mhm.
Or aside, uh, on top of the healthcare is the ano in uh, food, agriculture, uh, tawag dito, uh, how to preserve, ano, logistics, ganyan, scholarships, mga ganyan.
Oo, yung ganyan. Parang ibang template para tingnan natin kung ma- if, if it will work.
Ba,
Yeah. Yung mga crucial sa atin, yan, healthcare, food production, oo.
where, where will the innovations come from?
Oo.
Tingin ko sa mga bata eh.
Mm.
Tingin ko yung mga halimbawa, yung mga nire-recruit ngayon, yung ini-encourage ni Ted Herbosa na join, join the government, join the Department of Health.
Mm.
Yung po mga ma-develop nila na techniques and everything, uh, mag- magiging basihan natin in the future how to do things, di ba?
Ang problema. But you know, hangga't hindi na, na, na itutuwid yung mga pangyayaring, again, ibabalikan ko yung kwentong nangyari sa aking bayaw, si Gaying Hermanos.
Uh,
Inatake siya, tinakbo siya sa ospital ng Parañaque. Just a stone's throw mula sa bahay. Bay, mantakin mo, walang mga gamit, walang I C U, walang lahat. Paano maiinganyo?
government hospital yan.
Government hospital yan, L G U, kila Mayor Olivares, di ba?
Ah, yun na nga. Paano, sinasabi mo, paano kami matututo?
Under your watch.
Eh, wala namang gamit dyan.
Oo, wala kayong gamit dyan.
Oh, eh, kailangan i-address din ni Secretary Herbosa.
Eh, nung tinakbo naman sa ospital ng Las Piñas, ayun, may gamit kami. Ala namang nurse at doktor.
Wala naman doktor. Aray ko.
So, there you go eh. Yung, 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 uh, dynamics dyan.
Ah.
Uh, I don't claim to have the answers, pero tama ka siguro. Ta- time to think of a new template. Paano masosolve itong ito?
Naiintindihan ko yung uh, sumusubok si Secretary Herbosa na maakit ito mga bagong doktor to join public health.
Hmm. Oo. Oh, maganda, maganda yung kanyang ano, uh, call niya. Oo.
Oo. Pero yung pong imbitasyon nyo, uh, Secretary Herbosa, kailangan po may katumbas yan na investments in, sabi ko nga sa iyo, facilities.
Oo, oo. Mm-hmm.
Yeah, yung sinasabi mo, facilities.
Oo.
Meron ka rin kailangan investment ng scholarship.
Tama.
Mas malamang na yung scholar ng, uh, ng gobyerno, mas madaling maakit to join the public uh, health service system. Okay? Eh, yan ang kailangan ngayon ng taong bayan.
Uy, by the way, ah, may nagbanggit, ah, maraming medical, new bagong medical graduate gustong pumasok sa P G H talaga.
Hindi naman yung insurance ng PhilHealth.
Pero yung magagaling lang daw talaga na nakakapasok, pinipili. Eh, totoo naman yan.
Eh, meron namang ibang hospital ng government.
Meron namang iba, hindi lang P G H.
Hindi lang P G H.
Hmm.
Oh, yung mga city hospitals.
Hmm. Hindi, yun, wag, wag, wag lang, wag lang, wag lang Ospar, wag lang Ospar sa ngayon, no?
Pasig General, mga, yung sinabi mo, Parañaque General. Bakit? Bakit? <laughs>
Eh, wala nang gamit. Ah. Ito mga Olivares, eh, they're running it to the ground dahil meron silang ospital na sarili.
Eh, totoo yung sinabi niya, totoo pinag-aagawan niya P G H.
May ospital silang sarili nila.
Totoo pinag-aagawan po yung uh, mapasok ng P G H.
Oo, totoo.
Pero hindi lang naman P G H eh.
Ma-, marami pa iba.
Marami pa ibang public hospitals. Yun ang sinasabi ni Ted Herbosa.
Okay? At nakulang nakulang ng doktor doon sa mga government hospitals na yon.